What's up, guys? Andito nga pala kami sa Pampanga. So, isa siyang itikan. Ayun, ang daming mga bahay ng mga itik doon. Tsaka, ano, dirty. Ayoko ng ganito. Ganito pala ang business ng itikan. Imagine. Imagine kung ilang peraso ng itik yung nakalagay dyan. Mas marami din dito mga puno-puno. Pwede kaya lang ang dirty dun sa ilalim. Punta natin ulit siya. Manggugulo tayo ng mga itik. Nagtatakbuhan na sila. Papunta pala ako. Ayun, oh, nagtatakbuhan na sila. <laughs> Guys, meron akong nakita dito. Ito, oh. Meron silang balon. May balon sila. Ayun. Ah, may balon. Para dito. So, hindi ko alam kung para saan tong mga nyug na to. Siguro kinakain din to ng mga itik.
Ha?
Mga itlog na nila yan?
Oo. Mga pambalot to.
Ah, pangbalot.
Oo. Ayun kanina, ano yun, doon sa building, ali dyan lang.
Ah, ang dami. Ah, ang dami. Mga itlog pala yun. Ang dami, oh. Punta natin yung itlog. Oh, wase. Ah, dami. Kinakalampag ko yung buhay ng mga itik. <laughs> Pambira, ay, hindi pala sila nakakalipad. <laughs> Ayan. Ang daming itlog dun, oh. Wait lang. Punta tayo dun, madaming itlog. Ayun, dami. Ayan, mga egg. So, pinipilian nila yan. Ayoko nang pumunta dun. So, yung mga egg na yun, pinipilian, pinagbubukod yung pang itlog maalat at saka sa pangbalot. Ayun. So, Chinese yung boss dito. Ang ingay ng mga itik. Pupuntahan ko yung ano. Meron dito yung pinagbababara ng itlog maalat. Ang gulo. Ang pangit ng buhok ko. Wait lang. Papakita ko sa inyo. Ah.
Tapos dyan na ilalagay yung ano.
Saan binibili niyo yung putik?
Oo, binibili ko. Tapos i-stack dito, ganito.
Ah. Ito yung mga itlog na po yan nandyan sa loob.
Lalagay dito. Oo, mga 15 days.
Ah, matagal.
15 days, hugasan na siya. Ayun na siya, oh.
Matagal pala yan. Tapos hugasan. 15 days hugasan. Itlog maalat na siya.
Mga ganito. Oh.
Tapos, yan yun.
Ah, ito na siya.
O, tapos, ito na siya.
Ito pwede nang kainin to.
Lulutuin pa yan.
Ay, lulutuin pa.
Oo, kaya ganito, nalagyan ng ganyan.
Ay, lulutuin pa.
Oo, oo, mga ano, mga 6 na oras.
Lulutuin sa mainit na tubig? Ah. Ay, ganun pala yun. Akala ko pag binabad doon, okay na. <laughs> Pwede nang kainin.
Lulutuin pa yan.
Ah, lulutuin.
Ilalagay yan dito sa dalawang, ayun o.
Hindi masyadong makita kasi yung reflection ng lights. Pero yun yung lutuan nila. Yan. Dalawang mataas na kaldero. Yan daw nilulubog yan. Niluluto ng 6 hours yung itlog maalat. Akala ko tuloy, pagkababad sa putik, pag inahon, pwede nang kainin. Hindi pa pala. Niluluto pa pala siya. Grabe yung eye bags ko. Ano lang, 3 hours lang yung tulog ko. Tapos ito guys, yung pinagkukulayan for food coloring naman yan. So, nandito naman tayo dun sa pinagsusortan ng kanilang mga itlog ng itik. Diba nakaganito siya galing dun sa may itikan. Tapos ilalagay siya dito. Yung mga madudumi is for itlog maalat kasi hinuhugasan siya. Kapag daw malinis, is for, ano, ang tawag doon, balot. Kaya lang, hindi ko alam kung paano yung ginagawa dito. Tatanungin natin si Kuya. Balot. Ha? Incubator? Saan po yung incubator niya? May incubator pala. Incubator. Punta tayo dito sa incubator nila.
Alaman ko.
May laman po yan. Ah, ganyan pala incubator.
Eh, ito na lang yan.
May balot dito. Pwede kainin. Magpapaalam ako kayo sa boss mo.
<laughs>
Magkano to? Luto na to?
O, pagluto na lang ang kulang yan.
Ay, hindi pa luto.
Balot yan.
Balot na to. Ilalaga lang. Ay, yung masarap dyan yung maliliit ang sisi. Paano malalaman?
Ano, mga 15 days.
15 days.
Kailangan yan dyan. Sasaksak. Titingnan mo na kung makikita mo doon sa loob kung may ano kalaki yung sisiw.
May sisiw o isda?
Oo.
Ay, isda tuloy yung sisiw kung malaki.
Yung sisiw.
Ah, may ganito.
Oo.
Ang galing.
Kung ilang piraso lang, parang ano lang. 10 minutes yun. Oh.
O, paano yan?
Yan, medyo malaki konti.
Ba't nakikita mo na kuya agad?
Ayan oh.
Ayan. Ayan. Eh, ayan.
Oh.
Malaki, maliit.
Maliit lang ito. Yun oh, sisi oh.
Maliit lang yan? Ah, maliit yung sisiw. So, ito na guys, yung balot. Maliit na yung sisiw niya. So, hindi na ako nakapag video nung pagkatapos nun. Kasi nag-uwian na kami nila boss. I hope you like this video. Give it a thumbs up, comment down below, and share to your friends. Bye!